You know who it is, boy? It's ya boy, Nard. Tignan niyo yung globo na yan. Ang laki, di ba? So ngayon, maghahanap tayo ng trabaho kasi nakakasawa din maging palamunin sa bahay. Pinapakain pa rin ako, nakakahiya din. Ay, mga segers.
Tangina mo.
Puta ka na mo na ginagawa mo dito.
Nandito.
So today, you know who it is, boy? It's ya boy, Nard. And kaya nandito tayo sa MOA, guys. And tignan niyo yung globo na yan. Ang laki, di ba?
Wow!
Bang! Paano kaya nila gawa yung ganyang globo? So ngayon, maghahanap tayo ng trabaho kasi nakakasawa din maging palamunin sa bahay. Lola ko ugod-ugod na, tapos pinapakain pa rin ako. Nakakahiya din. Serious ba yan? Ay, mga segers. Hoy, girls!
Tangina mo.
Puta ka na mo na ginagawa mo dito!
Ba't ka dito?
Mag-apply ako trabaho, gago.
Ah, mag-apply ka?
Oh.
Pauwi na nga dapat ako eh.
Sa uwi.
Galing ako trabaho. Pauwi ako lang no, Las Piñas.
Doon ka nakatira?
Hindi, ano lang, third home ko lang yan.
Ay, ano trabaho mo? Putik na.
Secret, Marvel. Bakit? Ba't ka nandito, pre?
Eh, maghanap nga ako trabaho kasi lagi na akong ano eh, pinapagalitan na ako ni Lola, palamon din daw ako sa bahay eh.
Uy. Ba't bumalik ka dapat kay Raydick? Ba't ka nandito?
Ayokong umano, ayoko muna mangialam dun.
Pauwi na nga sana ako eh. Tsaka Nard, may nabalitaan ka ba? Yung sa kuya mo?
Eh, si kuya?
Oo, balita ko ganggang na daw siya.
Uy, ewan ko. Eh, ayaw naman ni kuya na makialam pa ako dun eh.
Kaya nga sa bagay, wala nang paki sa'yo yun eh. Gusto mo, pasok kita sa amin, no? Sa company namin, no?
Tingin ko call center ka, no?
Hindi mo alam, tol. Secret to, pag nakapasok ka, doon ko sasabihin sa'yo.
Eh, sample nga, English nga. Oh, English.
Thank you for calling customer service.
Oh.
How may I help you?
<laughs>
Ah! <laughs> Bakit? Okay naman yun ah.
Puta lang, di mo kinukupal yung mga nag-ano dun.
Uy, ikaw nga, dati kinukupal mo yung call center, di ba?
Ay, din.
Gusto mo, pasok kita.
Sige, pasok mo.
Oh, sige, basta,
Pero, kailangan mo lang ng pera eh.
basta yung sign up bonus, hati tayo ah.
Ay, sige. Oh, walang problema sa akin. Basta, sure ba na mapapasok mo ako dyan?
Oh, sure. Magaling ka ba mag-English?
Simple English cannot do.
Hindi nga. Uy, pwede na yan.
<laughs> Hello, where are you right now?
Ay, pwede na yan, pwede na yan. Pasok na agad yan.
Ano pa ba mga ano?
Basta basic English lang yun.
Basta,
Basta huwag ka lang maging Bisaya. Huwag ka lang mag-Bisaya, di ka pwede doon.
eh, pwede bang yes or no na lang sabihin ko?
Oo, pwede. Madali lang doon. Tara na, nagbago ka na ba talaga?
Oo, ito nga ako, di na ako batugan ngayon.
Bago yung cellphone mo. Saan galing yan?
Ay, naregalo sa akin kuya.
Eh, seryoso ba yan? Galing sa kuya mo?
Oo, galing nga kay kuya to.
iPhone 13 Pro Max.
Fully paid ba yan? Baka hulugan yan ah.
Eh, ewan ko eh. Buti lang wala pa naniningil so far.
Baka peke yan. Hindi, walang Play Store.
Di naman.
Sige, Nard. Doon na ako, Nard.
<laughs> Pero dalawa yung SIM eh.
Okay na yun.
<laughs> Oh, sige, sige.
Doon na ako, Nard. Yun na ako eh.
Ingat ka, ingat ka, girls, oh.
Gugutom na ako. Basta pasok kita.
Sige, sige.
Send mo sa akin yung resume mo ah.
Sige, sige. Ingat ka.